Taktak. Let's go. Chloe. Taktak. Transition. Wait lang. Oo nga, ganito. Hi guys.
Oo.
Eh, shout out. Chop, chop. Iwan si Jaden.
So guys, papasyal kami sa Taktak at umuulan. Look at that. Watching Sir Gavin.
What's up guys? Shout out. On the way to Taktak kasi umulan kaya Robinson na lang muna.
Haha.
Mamaya may stop. Ganyan lang.
Okay guys.
Kunyari cool ka. Kala ko yung
Ayun. NCT yan. Alam ko yung NCT.
May ano dito eh, the face shop. Puro mga ano.
Ace bike yung ano.
Uy, Dunkin daw sa Dunkin.
Dunkin saan yun? Dunkin, may
Dunkin Donuts.
Dunkin lang, walang donut.
Bakit walang donut? Ah, oo nga pala, wala.
Pakita mo si Jaden. What's up guys, nandito kami sa Dunkin. Dunkin.
Dunkin Donuts.
Video yan. Chloe, video mo yung mga donut. Isa-isa.
Isa-isang donut nga eh.
What's up guys? Guys, mamaya. Video mo.
Ako yung cameraman.
Ganito, ganito.
Camera woman.
Corny? Paano ito iharap?
Huwag mo muna. Ay sige, post. Ito may salamin.
Ay.
Tagilid mo yung camera. Ali.
So guys.
Ayun o. Ayun o. Typical
Montage. Montage. Hey. Hey. <laughs> So guys.
Kaya ka.
Mamimili kami ng kotse mamaya. Chloe! Chloe! Anong kotse bibili natin? Anong kotse bibili natin mamaya?
Ferrari 502.
Kulay red.
Wow.
Saka isang black din.
Tsaka bibili kami ng ano, TV. Dito daw.
Okay, dito daw kami guys.
Shout out. Tita Marika, shout out.
Shout out kay Inay.
Follow nyo na.
Magano po tayo ng donut?
Follow nyo siya dito.
This subscribe button.
Ayoko na.
Dito ka kuya, picture, picture mo si kuya dito.
Mag-asawa ko ng Japanese.
Ikaw.
Korean daw.
Korean, Japanese.
<laughs>
Saan ka tete?
Sa Canada kami titira. Sa 2030.
Kami din.
May asawa. May asawa na ako.
Kaya yun.
2030.
Ilan taon ka na?
Mga 27.
Ah, sige. Ako bahala na. Tara na.
Ilagay mo nga dito.
Let's go.
Ay.
Mga
Uy, umambon guys.
It's
Uy, may kasal ata. Chloe. Ano masasabi mo?
It's been a while.
Uy,
Hindi, may naligo na ba?
umuulan oh. Ano yung nasa ilalim?
Ayun, binyo.
Oh, grabe, ang ganda. Ganda dito guys oh.
Baba tayo. Pwede mo.
Bisa nyo. Maambon.
Akala ko may butas ng bubong.
Let's cross.
A wedding?
May kasal. Dito ba yung sa ano? Sa minsan yung ABS-CBN? Yan. Yan. May kasal.
Sarado nga.
Sarado. Maintenance day, Monday nga nakasulat. Monday ba ngayon?
Ba't nakalagay? Kaya baka exit na.
Nakabukas.
Enter nakalagay.
Hindi, nakabukas na yung gate.
Nakalagay nga eh.
Every Monday nga maintenance.
May umuulan kaya. Hindi tayo doon sa park ko, may park doon sa baba.
Mamaya po.
Tara. Ulan.
Makaya parang tayo tayo.
Ang dayo. Eh, lahat naman pumupunta dito.
Kaya
Jaden.
Video mo ako.
Iyo, tumululaway.
Pang ano, Korean.
Dito tayo.
Okay.
Yun eh.
Video mo yung
Oh, aesthetic. Umuulan.
Umuulan. Paano mag, ano na. I want to go to the park, guys.
What's up, guys? Umuulan. Pangit.
Let's be positive.
Buti na lang at nakadating na kami.
Thank you, Lord.
Upuan kaya ta?
Hindi ba rin?
Kunyari, may ano, may dasal. Dito siya nakaupo.
Hindi hagdan yan. Sino dumi-dumi?
Ganda umupo dyan.
Tapos gumulong-gulong.
Pwede akong maglagay na ganyan, parang ganyan sa bahay ko, di ba? Ay, parang kuweba dun, guys.
O, papunta sa underground.
O, parang kuweba.
Makapunta na ako dyan eh. Hindi yan pala. Ay, dito picture na.
Tumatalsik.
<laughs> Charot lang.
Yan, picture ka dito. Picture ka dun, ah. <laughs> Picture mo. Wait lang, wait lang. Ano meron dun?
Tingin tayo dun sa baba. Tara kuya, sa baba.
Tara. Ngayon sa baba.
Jared.
Uy. Lang creepy, guys.
Ano?
Yun, guys, creepy. 3 AM challenge. Ano meron dito? Tumatalsik. Diyan. Diyan. Magano ka? Ako ang cameraman mo eh. Bisa mo.
Okay guys, andito tayo ngayon.
Saan?
Ewan.
Saan? Sabi mo.
Hindi ko alam saan ayun pala yun.
I-tour mo. Oh, ang laki ah. Ito pala yung kanina.
Picture mo nga ako dito. Oh, wait lang. Ano Chloe.
Hi guys. Kind of creepy here.
Oh, videoan mo kami. Pipicturean ko daw tong.
This is our photographer. This is our...
Bigayan muna. Grabe. Nuno.
<laughs>
Huwag mo nga i-post yung video.
Ah. Uy! Ay!
Okay.
It fell, guys.
Chloe.
Yan na.
Hold it.
Gotcha.
Okay, guys. Let's go.
Okay. Ako sunod.
Ako muna.
Ah. Nakatalikod nga, nakatalikod. Nakatalikod. Tapos nakaganon. <laughs> Ganon din ko dyan, nakatalikod, bili. Anong post ba maganda?
Ha?
Ayoko.
Bisa mo! Sabi mo ikaw, bisa mo.
Hindi ako marunong.
Ang lupit ng ano ko dito, guys. <laughs> Grabe nga, guys. Dito naman tayo. Nasaan ba sila, mami? May mga aso pa dito. Ay, ito pala sila. Ayun, guys, may cross. Ma.
Ganda pa sana doon kuya, meron pa rin dito.
Meron pa doon.
Ang CR nila, ano? Kaya,
Transition, cloud 9.
Ay, sarado. Cloud 9. 3, 2, 1. Dito? O, tara. Yan. Okay, guys. Vlog tayo sa CR. Mukhang creepy sa CR eh. Katabi ng mga cement, parang sementeryo.
Yan guys, yung cemetery. Male. Panghi. Panghi ako pa. Dito, tingnan natin kung may mga ano. Silipan mo muna. Panoorin mo ito mamaya, baka mamaya may nahagip eh, no? Guys, ayun yung, ito yung CR. Ayun yung ano, ayun o. Creepy dun. May mga libingan. 3, 2, 1, Cloud 9. Ito may dadaan dun.
Buti may mga kainan na dito.
Yan, bilis. Wala na.
Ito yung mga ganyan na ngayon, ano.
Ayun na, try.
Saan tayo, Chloe? BGC.
Ang dami natin.
Chloe, BGC.
BGC.
Kaya natin bumalik yung
Let's go. Oh.
Yes, let's go.
kaninang jeep. May jeep kanina.
Wah!
Oh, may
Uy, guys, oh. Mang Inasal, McDo. <laughs> Oh. Sa yellow.
Mamaya dun mo banda. Meron sa
Oh, ito na. Totoo na, BGC.
Dito ka, kuya.
Ayun, bilisan mo!
Uy!
Kuya.
Na-picture ako na.
Ang sabog.
Kala ko ba BGC? Ba't nandito pa rin tayo?
Naglalakad pa lang.
Ha. Lakad ka dun.
Ang lawak. Video mo, alam mo yung ano kuya, yung, di ba? Video mo ako. Tapos yung tatakbo pa ganun. Alam mo yun, yung
Sige.
Tayo ganyan sa tabi.
tatakbo ka din.
Ah, sige. Uy, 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 uy. Dito no excavator.
<laughs>
Uy, no hand. No hand bike.
Oh, I'm in pieces.
No hand bike.
My heart is aching like jug, jug, jug. It's an excavator.
Gian.
Charot.
Gian. Takbo ka nga dun.
1, 2, 3, go.
<laughs>
Ay, ay. Speed walk. Stuck in a time wrap. Time.
Time warp.
<laughs> Time wrap.